So what's up mga keepers, yan, magandang hapon. For today's video, gagawa tayo ngayon ng pang upload natin para sa ating YouTube channel. Yan. Yung mga gusto pala, baka naman pa subscribe naman sa ating YouTube channel na K B Keepers, then pa follow na rin sa ating TikTok account na K B Keepers din. Yan. Same logo lang po tayo sa ating mga TikTok, YouTube, and Facebook. Yan. And same din yung mga name lang natin dito. Kung ano yung sa TikTok natin, ganun din sa ating Facebook and YouTube. Yan. Tara, pa-update na tayo dun sa ating mga balloon mollies. Yan. Dito pa nakalagay yung mga flat gold natin. Yan, oh. Mga flat gold natin. Yan. Konti pa, medyo maliit pa. And kapag medyo malalaki na, pwede na tayo dito magpa-out sa ating flat gold. Yan. Flat gold or full gold. Yan. Comment nga kayo dyan kung anong mga pangalan dyan sa inyo ganitong strain. Yan. Yan, oh, lahat yan dyan female. Then dito sa mga fry natin. Yan, mga fry. Mga cheetah, golden blue tail. Yan. Halo na yan dyan. And dito yung golden blue tail natin. Maliit pa. Yan, oh. Hindi ngayon tayo nagsalang ng B B S. Pahinga muna. Kasi medyo maulan. Ngayon lang kasi tumila yung ulan. Kaya yan, nag-video tayo. May mga veil tail tayo dito. Yan. Yan, oh. Dito B K B M. Yan, mga ibang B K B M tayo dyan. Maliliit pa. Mga pure black. Yan. Galing yan kay Kuis Jezreel Barcelo. Yan. Sa kanyang galing. Dito yung mga aquatic plants. May dark choco pa tayo dito sa ilalim. Dito mga wala, mga pang budget meal lang dito. Siyempre may pang budget meal tayo para sa ating mga newbie. And dito golden blue tail. Yan. Konti na lang yung natitira sa golden blue tail natin. Dito for breeding na to. Yan. Nagko-cross tayo ng dark choco and sana mag-success yung pag-cross natin. Tingnan natin kung anong kalabasan niyan. Yan o, veil tail. And to, cheetah. Yan, may cheetah tayo dito. Yung naghahanap dyan, eight hundred trio po. Yan, cheetah, breeder size. Ito naman yung price natin sa parapol natin. fifteen slot na lang natitira, fifty pesos yung entry. Yan. Sali na kayo. fifty pesos mo gawin natin ganyan, no. Yan, no. Isang trio. Ito yung mga breeder natin, no. For breeding na. Binreed na natin yung in-order natin na layer tail na golden blue tail. Yung sa upload natin, yung fourteen days na nanghiri na sila ngayon. Yan, masigla na.
Under choco dito, mga jumbo size, breeder. Dito isang bale natin, yan. Binalik ata, binalik na naman natin yung bale natin kasi yan, napunit na naman. Lagi na lang kinakagat ng mga <laughs> kasama. Dito, green water, may Yamabuki dito nakalagay. Yan, Yamabuki. Ito mga fry ng cheetah natin, yan. Wala yung breeder natin sa cheetah, binentan natin kasi yan. Kuha tayo ng mga bagong strain. Yan, dito yung mga flat gold, full gold yan. Medyo may malalaki na nga, oh. Yan ito, second batch. Mga flat gold natin ng full gold yan. Halo na yan dyan. Mag-select na lang tayo yun, oh. Super short body. Yan. Gamit na lang tayo ng kaling dyan. Pili na lang tayo ng gawin breeder. Then yan, nag-culture pa tayo dito ng Moinya Daphnia yan. Yan. Or Daphnia. Magna Daphnia. Sobrang dami nga, oh. Yan. Ano ba guys, gawin ba natin tong video kung paano tayo mag-culture ng Daphnia? Comment down below kung so, comment lang kayo dyan sa comment section kung gusto nyo gaw gawa natin ng video kung paano tayo mag-culture ng Magna Daphnia. Ito yung fame natin sa lyre. Yan, oh. Buntis. May bubble sa ulo, oh. Kita nyo ba? Ilalagay muna natin dito. Sa genes na ata nila yan dyan. Namamana ata yan sa parents nila. Yan. Dun wala pa dun laman. Ito yung mga Yamabuki natin. Yan. five hundred seven pieces na yan dyan. Naghahanap mga Yamabuki. Yan, oh. Konti na lang yung available natin pala, oh. Paubos na. Kaya mga pang-previous natin. Pwede naman dyan bumili kayo or pang-previous yan. Kapag gusto nyo ng mga budget meal, may dark choco tayo dyan. Mga budget meal. Mga long body. Bala ko nga isama dyan yung mga long body para isa na lang kapag kuha. Hindi na tayo mahirapan. Yan. Dito golden blue tail selected na to for going to breeder na yan. Gagawin natin yung breeder. Yan, oh. Compact body. Ito wala pa tong laman. Dito, isa pa, wala pa tong laman. Lahat, walang laman. Konti lang yung may laman natin sa reptile. Dun sa dalawa, wala pa dun laman. Dito nag-culture tayo ng yan. Magnadap niya, yan, oh. Sobrang dami niyan, nasa green water lang. Para only live foods tayo para sa ating mga balloon mollies yan. Kahit wala tayong mabili ng B B S, Tubifex, yan. Meron tayong magnadap niya na mapap-, napapadami natin. Mabilis lang kasi magpadami ng magnadap niya. Yan. Dito nga, bala ko pa dito lagyan, oh. Pinap-, pinapakalahati ko pa sa ulan. Kasi yan, may butas yan dyan dito sa to. Kaya yan, diretso na dito. Then, lalagay tayo dito ng magnadap niya and lalagyan natin ng green water para mabilis silang dumami. Yan mga cheetah natin, oh. Para mga marble na nga.
Dito, yan, wala pa tong laman eh. Yan, kaya kapag walang laman yung isang reptile natin, ganyan, di sila nag green water. Yan, yung lotus natin, oh. Nakatago na naman. Hapon na kasi ngayon, kaya yan, ganyan na. Nakatago na. Yung isang dun di pa, nasa ilalim lang. Nahiyata. Ito, lotus pa. Medyo maliit pa yung lotus natin dito. Yun, mga long body na to. Kaya yan, kapag may pumunta sa atin dito, matik may freebies kayo sa akin. Kapag bumili kayo ng mga quality natin dun. Yan, yun, oh. Sobrang solid nun, oh. Yan. Upgrade lang tayo sa ating mga setup ngayon para in case na dumami na yung ating mga isda, kasi konti pa lang, may ready na tayo sa paglalagyan. Yan. Sipag, sipagan lang natin ng palagi para yan, makuha natin yung gusto natin na mga strain. Yan. Buy and sale lang tayo para sa ating mga isda. Yan, mga quality natin. Maghahanap dyan, pwede na natin to magpa-out. Yan, super short body na G B T. Yan dito. Wala pa yan dyan. Bala ko yun dyan taniman. Yan, isang bagsak muna. Kamalman.